Ginaganap sa Roxas City ang Sinadya sa Halaran, ang main festival ng lalawigan kung saan ito ay ginugunita tuwing unang linggo ng Disyembre. Sa katunayan, 2-in-1 ang selebrasyong ito dahil pinagsama na nila ang Sinadya Festival ng Kabisera at ang Halaran Festival ng buong probinsya. Kapistahan Festival. Makikita dito na nagsama-sama ang buong komunidad na nagkakaisa. Makikita rin ang iba't ibang produkto na ipinagmamalaki ng mga Capiznon, gaya na lamang ng mga gamit na gawa sa capiz shells, dative bags at paintings at marami pang iba. Ilan naman sa nangungunang tanim dito ay palay, mais, niyog, saging at tubo. Dahil binansagang seafood capital ng bansa ay maraming mahuhuli ditong blue marlin, bangus, pusit, hipon, sugpo, talaba at mga seaweeds. Alam nyo bang ang puti na makikita sa mga bintana ng mga sinaunang bahay ay tinatawag ding capiz? Ito ay gawa kasi sa mga shell na isang uri ng oyster na kung saan ang probinsya ang nangungunang pinagkukunan. Ginagamit din ito sa mga parol at iba pang pandekorasyon sa bahay, pero pinakaginagamit talaga ito sa mga bintana kaya ang ibang tawag dito ay window pane oysters. Kung sa pagkain naman, syempre, nanguna ang mga seafood dishes tulad ng iba't ibang luto sa alimango, hipon at ang talaba. Hindi rin mawawala ang pagtutuyo o pagdadaing ng mga isda. Tinatawag nila ang mga dried fish nito bilang uga. Isa pang sikat at kakaibang uri ng clam dito ay ang diwal. Matamis umano ang laman nito at mas masarap pa daw sa talaba at tahong, pero mas mahal din at may panahon lang ang paghuli. Kilala din ito sa tawag na angel swing dahil talaga namang mukhang pakpak ng angel kapag nakabuka. Pagdating naman sa merienda, isang sikat dito ay ang tinatawag nilang inday-inday. Gawa ito sa galapong at mayroong toppings na bukayo. Isa din sa delicacy na lalawigan ay ang suso na kung tawagin nilang bagungon. Baybay Beach na matatagpuan mismo sa kabisera. Palina Greenbelt Eco Park.
We're the best of all we
Basiao Virgin Beach ng bayan ng Ivisan. Pinakamahabang kuweba sa Western Visayas, ang Lahab Cave ng Dumalag.
Sa kabilang dako naman sa bayan ng Tapaz, makikita itong Marugo Lake. Ang salitang Marugo ay nangangahulugang dugo ng hilaw na isda. Ito ay dahil napilitan umanong kumain ng mga kababayan nating tumakas sa mga Hapon noong World War II dahil kapag niluto nila ang isda ay makikita ng mga ito ang usok. Madami ding talon ang Capiz tulad ng Lictinon Falls ng President Roxas, Malinamon Falls ng Jamindan at Hinulugan Falls ng Pilar.